Malandi ka talaga, Lucy. Tinatabla mo ako, ah. Humanda ka sa akin. Ay, finally.
Ay!
Oh my God!
Hello? Yung sasakyan po namin, yung truck ko, binangga nyo.
Ba't naman ako bababa? Peperahan lang ako niyan sa bulok niyang pick-up truck.
Hello?
Kaalis na nga dito.
Hoy! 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 Kuya! Hoy! Kuya! Hoy! Sandali! Hoy! Hoy! Kuya! Kuya! Sandali! Bihira!
I'm sure ganun lang yung babae niyon, umaarte lang yun para magkapera at palitan yung bulok niyang sasakyan. Hututera yun.
Excuse me, ako ba ang sinasabihan mong huthutera? Ako to si Lucy.
Tingnan mo nga naman. Buhay ka pa pala.
Ikaw din, Farrah, hindi ka pa rin nagbabago. Kahit nakaka 10 years na mula nung inago mo sa akin yung kwintas ko.
Correction. Kwintas ko to. At galing to sa tatay ko. At kahit mahigit 10 taon na nakalipas, hindi ko pa rin nakakalimutan ang ginawa mo sa pamilya ko.
Wala akong ginagawang masama sa inyo. Kayo ang nanakit sa akin noon.
Bakit? Ikaw bang namatayan ng tatay? Ano bang kailangan mo? Ikaw ba yung nabangga ako kanina? So ibig sabihin sa'yo yung mukhang basura na truck? Magkano ang kailangan mo? At mabayaran na kita at makaalis ka na dito.
Darius!
Uy, na ano?
Lucy.
Darius?
Andali, andali.
Ikaw? Ikaw nagligtas kay Sir Darius?
Ako nga ang nagligtas sa kanya. May problema ba?
Madami. Lagi ka talagang may dalang sumpa, no? Lumapit lang yung boss ko sa'yo, minalas na siya.
Teka muna, teka muna. Eh, magkakilala ba kayo?
Yes, sir. Siya yung supplier natin na unprofessional.
Ay. Excuse me?
Bakit?
Bangaw? Bangaw lang ang peg mo dyan?
Sino ka ba?
Uy, ano ka ba? Ang bilis mo naman makalimot. Ako to, yung best friend ng pinsan mo, yung close na close. At, diba? Sabi ng boss mo, back to office daw. Eh, dapat back to work. Kasi office hours pa eh. Dapat work, work, work. Grateful sa work, di ba? Di ba?
Alam mo, kahit anong sabihin mo sa akin, hindi kita maaalala. Hindi ka nag-register. Basta mamaya ha, makinig ka sa akin. Paalisin mo lahat ng tao dito, yung mga boys. Siguraduhin mo wala ng tao dito. Kailangan kami lang ni Sir matitira, ha?
Yes, ma'am.
Dito yung bibigay ko sa'yo, pero ito naman, dalawang tabletas lang, tanggal ka agad yung iyong hangover.
Sir, salamat sa lahat ng concern mo sa akin.
Pwede na to.
Kaya kahit anong gusto mo gagawin ko para sa'yo.
Yeah.
Dahil hindi lang boss kita, crush na crush rin kita. Oh, Darius. Matagal ko nang gustong aminin to sa'yo. I really, really like you.
Lasing ka. Hindi. Farrah, teka muna. Wait, stop. Hindi mo alam ang ginagawa.
Hindi, ito yung tama. Hindi.
Wait. Farrah, wait. Farrah, wait. Sorry. I'm sorry, okay? Sandali. Farrah.
Darius, please.
Farrah, stop! Stop! Hindi mo alam ang ginagawa mo, lasing ka. Saka hindi kita gusto.
Sino bang gusto mo?
It doesn't matter.
Ito na, kunin mo na yung bayad. Bagal, bagal, bagal mo mag-drive. Umalis ka na!
Alam ko na mamahalin kita. At hindi kita iiwan. Give me a chance.
Si Lucy yung kadate niya? Hindi. Hindi pwede to.
Kaibigan muna tayo. Para mas makilala muna natin yung isa't isa.
Yeah. Sure. Why not?
Malandi ka talaga, Lucy. Tinatabla mo ako, ah. Humanda ka sa akin.
Oh, so kailan mo nasasagutin? Di ba ang tagal mo nang hinihintay yung soulmate mo? Ito na yun. Ano? Patatagalin mo pa ba?
Eh, basta! Ikaw naman, wala pa nga isang linggo naliligaw yung tao eh. Eh, malay natin kung next week o di kaya next month o bukas.
Oh, pwede na! <laughs> Uy, what?
Ay! Ano? Gulat ka? Di ba binalaan na kita na layuan mo si Darius? Pero nananadya ka talaga, nakikipag-date ka sa kanya.
Farrah bakit sa akin ka nagagalit? Si Darius yung nagyaya na lumabas kami.
At pumayag ka naman! Sulutera ka talaga! Lahat na lang sinulot mo! Mula sa pamilya ko, ngayon naman pati si Darius! Ako nauna sa kanya, kaya dapat marunong kang lumugar! Anong ginagawa mo dito?
Farrah.
Umalis ka na rito. At huwag kang magpa-cute sa boss ko, ha?
Farrah,
Yes, Sir Darius.
huwag mong babastusin ang girlfriend ko.
Girlfriend?
Please apologize to her.
Mamita, sasama ba ni Sir Darius yung bagong girlfriend niya?
Bakit? Kilala mo siya?
Oo, naalala mo ba yung babaeng nagligtas kay Sir Darius? Ayun pala yung girlfriend niya.
Ah, yung mga pa-vision, gano'n?
Mm. Dahil sa kanya namatay ang tatay ko. Nagawa pa niya ipamukha sa akin na mas close sila ng tatay ko kaysa sa akin. Grabe talaga yung eksena kanina, no? Kapal talaga ng mukha ng Lucy na yan. Akala niya siguro makukuha niya yung loob mo.
Asa pa siya.
Alam mo, Mamita, dapat talaga kilala ni Sir Darius yung magiging girlfriend niya. Yung matagal na niyang kilala, lagi niyang naaasahan at close sa lola niya.
Ay, naku, mabuti na lang nariyan ka, Iya, to warn me of that girl. Mabuti ka pa malasakit.
Pagkatapos ngayon, pakikialaman mo yung mga personal kong gamit. Alam ko rin na inaaway mo si Lucy.
Pero totoo yung sinasabi ko!
You crossed the line. You're fired.
Sir, please, sir.
You're fired!
Siya ang dahilan kung bakit ako nawala ng tatay. Pati ba naman si Darius, aagawin niya sa akin? At ngayon, siya ang dahilan kung bakit ako nabulilyaso sa trabaho ko.
At paano naman nangyari yon?
Basta! Siya ang dahilan ng lahat ng kamalasan ko at pati na itong paghihirap natin. Kaya pwede ba? Huwag mo na akong ratratin. Gusto ko malaman kung may nangyari ba talaga sa kanya.
Alam mo, nak, baka naman talagang soulmate sila. Eh di ba ikaw na nga mismong nagsabi, bigla na lang nag-astral travel o projection niyang si Lucy, tapos nagkita sila ni Darius.
Nay, yun! Yun ang sagot ng problema ko! Astral projection!
Ano? Paano?
Di ba nabanggit ni tatay noon? Kapag matagal mawala ang kaluluwa sa isang tao, pwedeng pasukan ng iba. E di papasok ko yung kaluluwa ko sa katawan ni Lucy?
Ano? Ibig mo sabihin, sasapi ka sa katawan ni Lucy?
Nay,
Paano mo gagawin yun? Teka, paano mo gagawin yun?
di ba ano, nag-astral travel si Lucy? Paano kung sasabayan ko yung pag-astral travel niya? Habang wala siya sa katawan niya, papasok yung kaluluwa ko sa katawan niya. Nay, perfect!
Hindi, hindi, hindi.
Perfect talaga!
Imposible yan. Hindi pwede yun.
Bakit? Nabanggit ba ni tatay na hindi pwede yun? Nay, what if nga lang, di ba? Maraming posible sa mundo. Maraming ganap na hindi nangyayari dahil hindi sinubukan. Iniingatan yun ni tatay. Nay, sigurado ako may nakasulat doon kung paano magpapalabas ng kaluluwa through astral projection. At yun! Yun ang gagawin ko kay Lucy. Saka ko na pag-aaralan kung paano magpapasok ng kaluluwa through astral travel. Sigurado ako may instructions din doon.
Diyos ko, anak. Alam mo, kinakabahan ako dyan sa mga plano mo. May sa demonyo yan.
Nay, ang OA mo talaga. Kaya nga pag-aaralan, diba? Nay, ito lang ang paraan kung paano ako makaganti kay Lucy. Para masira sila ni Darius.